Yan, makikigulay lang po. Dumayo kami rito para manggulay lang. Yan sila, yun. <laughs> Nakikigulay na rin. Napadaan na rin lang. Napadaan na rin lang naman eh. Lubusin na namin. Oo, yan. Nakigulay pa kami oh. Dumayo lang dito para manggulay. Dami makahiya. Mamaya to, pag uwi to, kamot-kamot ka nito eh. Sabi ko nga, oh, balang araw tayo rin maninirahan dito mo.
Marami tayong square meters lapad, no?
Maluwang na yun, Janet.
Gusto ko naman dito kasi sa likaw-likaw. Ito, malapit ang palengke.
Oo, malapit lang. Kaya nga.
Style dito, grocery.
Oo, grocery ka talaga.
Dalawang linggo.
Mm. Mamaya, sa susunod alam na.
Wala, siyempre, baguhan tayo eh. Pagbalik.
Oh, pagbalik alam na. Yan po yung area na yun, oh. Yan.
May sampalok.
May sampalok na yun, tsaka yung mangga na may niyog. Doon po kami kung sakali matuloy. Yan, doon po yan. Diba? Yan, ganda rin ng location niya.
Maganda. Saka nasa taas na ng nagustuhan ko.
Oh, medyo ano tayo sa overlooking. Oh, yan. Iwas baha kung sakali. Ayun po yung mga kasabayan na namin nag-tripping, oh. Ayun na sila, nasa unahan na. Kami ng gulay pa eh. <laughs> Nang gulay pa kami. Dito siguro ang area na to, punuan na to. Itong area na to.
Ay, kawain, libre pa yan, no?
Oo, libre pa yan.
Buti pa natin na
Sabi ko kung abutin pa natin, pwede na.
demolish din yan.
Oo, wala na yan. Ano yung unti-unti na nga nila eh. Oh, sa likod lang ng Republic, oh. Mga puno ng mangga, di ba? Yan, oh, titistisin nila yan. Ang laking kahoy niyan. Oo nga. Yan po. Sarap, di ba? Parang ano lang, nasa bukid. Parang nasa bukid lang. Ano yung tubig yan, oh. Supply ng tubig yan eh. Di ba ang hose? Supply ng tubig yan kasi may water pump sila ron. Oh. Supply ng tubig yan.
Ito ko yan.
Kalsada na rin ba yan?
Opo, ito.
Paikot?
Okay. Kasi nakuha na po rin namin yan, kaya lang na-sold out kaagad. Mataas na yan.
No, dami nag-aabang eh, no?
Yung mga kalsada doon, 6 meters ba yung ano niyan, lapad?
Oh, yes, sir.
Ah, kaya yung may tinusok ka doon, tapos doon sa unahan.
6 meters to, sir. Oh, yun na po yun, sir. Yun.
Yun ang kalsada.
Opo, sir.
Yan.
6 meters po yan.
Kaya nga, nung tinignan ko yung sa sunod na mga flag hanggang doon, sabi ko parang sakop pa yung pinaka
Opo.
May bakod doon sir na ano, semento.
Sir, dito sa may kalsada, ilang monthly down payment?
Oo, oh, yun. Makikipag-usap ka na doon sa office para alam.
Oo.
Sir, thank you po.
Sige po.